Vlog na rin ako dati. Nagba-vlog siya eh.
Nag-vlog ka ba dati? Anong binablog mo?
Nag-vlog na rin ako dati.
Ano binablog mo? Ano binablog mo?
Nagba-vlog din po ako sa bahay.
Anong ano mo?
Wala yun sa pamilya ko lang.
Sa pamilya mo lang din. Totoo taga sa Cavite ka taga umuwi.
Opo.
Guys, bumili ako ng ano, ng ito twenty pesos, twenty-five pesos. Ay, ito ano, dalawa twenty-five yan. Mahilig kasi ako sa kamuting kahoy, bumili ako. Tapos siya pala, eh, galing pa ng Cavite.
Kasi po,
Ang pamasahe pa, pa galing Cavite, one fifty, balikan three hundred. Tapos ang kinikita daw niya ay nasa five hundred. Tapos five to six hundred.
five to six hundred.
Tapos pa, pamasahe niya three hundred. Eh, di magkano na matitira? Kasi pala, may anak siya guys na dalawa, maliit. Single mother lang. So, ito yung pinagtiyagaan niya nagtitinda. Dito pala siya nagtitinda madalas sa Maynila. Pero saan kadalas talagang ano? Saan talaga ang madalas mong pwestuhan? Ay, lakaran?
Sa ano po, sa Divisoria po ako. Araw-araw po ako na
Divisoria kasi. Marami kasi tao na sa Divisoria eh.
Opo, marami na rin po.
Oo, pero bakit napunta ka dito ngayon?
Ano po kasi, nag-deliver ako kahapon, ngayon ko po siya sinundo.
Sino nag-aalaga ng anak mo? Lola mo?
Yung lola ko po, tsaka yung mama ko po.
Nandun sa bahay niyo. Oh. Bibigyan kita ng pamasahe punta doon.
Goodbye.
Pauwi. Bigyan ko siya guys ng pamasahe.
Mga suki ko kanina, hindi dumating.
Ha?
Hindi rin dumating.
Hindi pa yun nauubos. So hapon na oh. Marami pa siyang paninda oh. Bigyan kita ng one fifty. Pamasahe mo ha. Pamasahe mo papunta doon. Galing dito. Um, bigyan mo ako ng ano. Ay, ang A L S kasi ano lang naman niya, di ba? Parang vocational.
Once a week.
Parang vocational ano?
Once, uh, once a week.
O once a week yung A L S. Okay lang yun at least kahit papaano meron, di ba?
Oh. May kukunin po kasi akong course educational.
Ah, wow.
Mag-e-edu.
Oo. Tiyaga lang, Bi. Makakamit mo yan, promise. Sa tiyaga mo ba naman na yan? Alam ko. Balang araw.
Bago lang din po ako nagpa-enroll nito lang. Two weeks pa lang po kami napasok.
Mm, mm-mm. Tiyaga mo lang kahit may anak ka. Kayang-kaya yan. Basta may tiyaga, may nilaga. Sige, ingatan.
At
Okay na yan. May pamasahe ka na pabalik. So, nakabawas. Pambili ng bigas. <laughs> Ang mahal pa.
pambili ng gatas.
Ang mahal nga ng gatas. Nagagatas anak mo?
Opo.
Oh, ayun, oh. Okay, sige, sige, sige.
All my cards, and that's what you've done too. Nothing more to say.